Ayan, magandang araw mga idol, ano? Itong nais ko lamang i-share sa inyo ang video na to at kung saan nakakita tayo ng isang uod, ano, anong klaseng uod ito?
Kay Philip.
Ay, huwag mo hawakan na, huwag. Teka, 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 teka. Ayan, dito sa may
Ito.
punong kahoy, no?
May kami tanakitaan.
Ayan, huwag mo ano niya. Ayan. So, malaki siya, no? Tingnan natin. Ayan, ayan. Aka na, dito, lagay mo. Ayan, oh. Ang laki niya. So, yan siya. Isang, ito yung nagiging ano siya, no? Nagiging paru-paro. Ayan, oh. So, akala mo ano eh, yung ahas, no? Dahil may dalawa siyang mata, yan, no? Pero ano siya, uod, no? Ayan, malaki siya, oh. Na, ayan, oh. Mahaba siya, guys. So, yan, oh. So, naibabalik siya natin sa kanyang natural habitat, no? So, yan, dito siya. Ay, babalik siya natin dito sa, ayan, kanyang pagkain, yung mga dahon. Ayan, pagagapangin natin siya. Ayan. Gapang, gapang. Ayan. Ayan yung ano. Ito, dito, dito. Yan. Ayan yung kanyang pagkain. Yan yung kanyang mga kinakain, ano? Ay dahon. So, dito siya sa puno ng maliit na nyog. Ayan. Ayan. Babalik natin siya, no? Ayan guys, maraming salamat sa panonood, no?
Andito pa po. Wait.
Paki-like and share naman, of course, paki-follow sa ating Facebook account, no? Maraming salamat po and God bless. So yan, naibalik na natin sa kanyang tahanan, no? Bye-bye, uod. Bye-bye, butterfly.